Keeping, keeping, keeping o keeping lang?
Keeping the love alive. Ayan.
Keeping, ma'am.
Ay, <laughs> thank you po. Tingnan niyo si Nene. <laughs> Ang tawa niya. Nene! Bunay! Ba! Mama? Magandang buhay mga kabebe. Pa-Camiguin na kami. Nahabol po namin yung first trip. four fifteen A M. Ayun. Dito po kami sasakay. Mahangin. Maalon ngayon. <laughs> Biyaheng Cebu galang po. Hindi pala Camiguin. Cebu pala. Nandito na po kami. Touchdown. Ay! Umaambon ata. Makulimlim. Ay, oo nga. Umaambon. Sarap po ng tulog ko sa ano. Uy! Biyahe. Wow.
Oo.
Alam niya hindi.
Anong pangalan ng falls? Pumun pan ay Panicuason, Bicol yun, eh.
Palikwasan Falls.
Ayan, pupunta po kami sa falls. Me kanina yung first stop po dapat namin ano, hindi pwede, nag-cancel yung flight.
Balikawasan ba yan? Balikwasan? Island.
<laughs> Hindi, ma mahinog ba yun?
Island. Ay, ano?
Maal maalon po kasi. Kaya dito na po muna kami pumunta.
Ba? Ayan pala yung falls.
Ay, ang taas, ito na pala.
Ay, wow!
Solo natin.
Wow!
Pero wag kang pupunta dun kasi baka may ba bumagsak.
Oh, bato. May namatay dyan, di ba?
<chuckles> Wala, hindi naman diyan.
Napanood natin, ano? Pabagsak ng Hindi dyan, pero ibig sabihin yung sa falls din.
Oo. Advance ka dapat mag-isip 'pag mga ganyan. <chuckles> Tapos ang dami pong unggoy.
Uy!
Na maririnig.
Uy, uy! Alam na alam mo ng ano, no? Na
Sabi ko magpalit parang <chuckles> sa hot spring na lang ako, ang lamig. Wow. Ang ganda.
Malamig daw, malamig.
Murong kakain mo.
<laughs> Tingnan nyo, oh. Na ano kami, nababasa. Ay, ang ganda ng mga ano nila, oh, slab.
Ako kayo tayo.
Pinaka ano na to, mataas na falls na nakita ko. Mas mataas po to dun sa ano, Mother Falls sa Aurora. Pero yung sa may Mother Falls naman, ang na-enjoy po namin dun yung papunta. Adventure. Ay, ang sarap dun. Kung mainit.
Basa ka ng mata.
Hindi, malamig eh.
Ang lamig, bebe. Parang ano, parang galing sa
Oh, nandito na po kami sa hot spring. Anong pangalan?
Panikwaso.
<laughs> Bebe, puro ka panikwason.
Yun ang natatandaan ko eh.
Ah, hibok-hibok. Tama na. Hibok-hibok. Ang linaw ng tubig. Tapos, wala naman po kasing masyadong turista ngayon. Na ano lang kami, na timing sa makulimlim na panahon. Pero, maganda naman. Tama lang. Tamang-tama para sa hot spring. Pero, sabi nung isang local na nakausap namin, panay naman daw po yung ano dito. Ulan-ulan. Wala na pong lansones ngayon. Hindi na season. Mag-i-stay po kami dito ng mga, ewan ko ilang oras. Kasi maganda naman bago po kami lumipat sa ibang ano, tourist spot po nila. Ay, ito na pala yung dulo. Kala ko malayo pa. <laughs> Dito daw yung pinaka-source ng ano. Ito na pala yun. Okay. Dito po kami sa next ano po namin destination. Ayun, dun lang oh. White sand po.
Uy, ang ganda.
Oh, picture muna. Ganda rin.
<laughs> Ate Julie. Ang ganda oh.
Isang oras lang na ko. Uy. Ayan, mukhang nag-enjoy po sila. Nasa Kabebe Channel tayo. Ah, sarap nga naman. Oh. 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 Oh, wow.
<laughs>
Nag-enjoy ah. Oh.
Uy, uy. <laughs> Ha? Ang linaw oh. Woo!
Sana malinis yung nostrils ko.
Kaya nga. Oh. Napunta tayo dito. Tayong dalawa. Bebe.
Oh.
Dito tayo.
Oh. Wow.
Ah!
Bakit? Malalim na? Ay, ay, na.
<laughs>
Oh, oh. Ako nga, inano ko talaga eh. Ginano ko eh.
Ah! Sakit ah.
Okay lang?
Dito sa lalamunan.
Ah. Baka malinis yung ano mo, yung
Ang linaw no. Yung banda dun, you know, doon no, bebe, mas mahaba yung white sand. Yung kulay ng tubig, blue na blue. Banda dun pa oh. Hanggang dun siya no.
ano
Dito medyo parang pa-dark na eh. Parang may bato-bato na.
Ah, oh, medyo may, may hindi, mga ano na yan, minsan mga hadamo.
Yun doon no. Damo, baka damo.
Ayan. Pabalik na po kami doon. Nagutom na. Ano na po, time check, twelve noon. Ang ganda po dito. Pero dapat, ano po, maaga kayo. Ngayon, wala lang po masyadong turista. Tapos, medyo late na po kami pumunta dito. Ang maganda lang, makulimlim po yung panahon. Kaya parang solo pa. Pero ngayon yan, may pumuntang iba. Eh, saan kami? Doon. Magkakasama po kami dito. Girls, boys, may picnic.
Kita kayo?
Wala, sir. Konti lang ang bisita, sir. Dito, sir, oh.
Ano yan? Keep, ano, tiso?
Kipling.
<laughs> Keeping, ma'am, oh, keeping.
Keeping, keeping. Ano? Keeping.
Keeping the love alive. Ayan.
Keeping, keeping o keeping lang?
Keeping, ma'am.
Ay, <laughs> thank you po.
Salamat din, ma'am.
Kanina pa ako keeping ng ki- keeping, keeping. Keeping lang pala. Meron ganito dati sa amin nung elementary ako. Nakatikim na ako nito. Sa ano, San Antonio, Guagua. Kain muna kami. Hi, Choy. Ay, kicking the ear. Lunch time.
Nang manyaman.
Wala pa po. Hinihintay pa po yung in-order. Hinuhuli pa yung isda. Ginataang native na manok.
Malamig yung isda eh. Mahirap ihawin yun eh. Mga frozen eh.
Opo, frozen yung maya-maya. Pero mura lang po yung maya-maya.
Native nga. Ayun oh. Hita pa lang oh.
Ang laki po nung maya-maya.
Napalambot kaya yan ano? O baka nakaano na no?
Tapos, luto na siya. Ang presyo po niya, four hundred.
Naka...
Parang mura sa palengke pa, na hindi pa luto.
Nandito po kami sa may ano eh. Pero hindi na kami pupunta doon sa may cold spring.
Oo, isa na lang. Ano, pagod na.
Tsaka soda, ano, nanay tatay?
Hindi mo rin maiikot lahat. Mapapagod ka eh.
Nanay po ita? Soda, soda spring?
Soda spring.
Soda spring din na tayo pumunta lang. Yeah.
Parang tawag nila.
La lasa daw soda yung tubig.
Ah?
Yung natural spring water yan.
Talaga?
Tamang-tama, alas dos na pala oh.
Magata.
Kita ko lang kinakayod kanina yan eh.
Meron nga ba na kami mo?
<laughs> Ito, ano to pa?
Next bowl.
Mm.
Calamares.
Ano yun? Ay,
Calamares. Another, ano, falls. Tuason Falls. Malamig. Hindi na ako mag, ano. Malamig. Nilalamig ako. Ayoko na. <laughs> Manonood lang ako.
ay, araw.
Ayun, rainbow. Dinner time.
Konti ang maritesan.
Ay, pa choy choy.
Ah, ito, tikman mo. Kuya Glenn.
Ay.
Ito pala na masarap na ano.
Ay, ito yung sausawan.
Tanpulo.
Manok.
<laughs> Sea urchin.
With saging.
Ah.
Sea urchin.
Mm.
Dito po pala kami nag-stay ngayon, ngayong gabi. Tapos bukas, check out na din po kami ng eight A M. Yun po yung start po ulit nung day two na tour po dito sa Camiguin. Ah, beach front, pero hindi naman po ano yung dagat dito. Hindi ko pala napakita kanina, sayang. Ah, hindi ano, swimmable. <laughs> Ito yung kanilang single room. Ano po siya? Uh, eight hundred. Mura po yung accommodation nila dito. Overnight na po yun. Tapos, yung family room nila, one two.
Alin?
Dito, yung accommodation, sabi ko, mura lang. Tapos, yung tour natin, no, parang two five po siya per day. Papasyal ka na niya kung saan niyo po gusto. Pero yung kung magpapasundo kayo ng sa airport, ano, one thousand, tapos magpapahatid, one thousand. Ang ganda dito, oh. Nakaka-relax. Ang dami kasing puno. Ang gaganda po ng mga puno nila dito. Nakakainggit. Ano yun? May umiilaw. Kala ko kanina alitap-tap. Tapos ang ganda talaga ng ano, Bermuda. Kahit nasa shaded ano siya, maganda. Shaded area. Shaded part, ayan oh. Mas gusto ko talaga siya kaysa sa frog grass, pero pinagbigyan ko lang si Ka-Farmer. Umuo na lang ako kasi alam ko gusto niya din yun. <laughs> Akala niya din maganda kasi. Hindi daw kasi, totoo naman, hindi po siya maselan. Di din, din, walang maintenance. Yun nga lang po, pag summer, namamatay talaga siya sa init. Di gaya po ng Bermuda kahit nasa lilim. Okay. Yun nga lang, tinitrim-trim. Nanonood kami ng videos po ng mga bata.
Pero may tayo.
Sabi pangano ko ng kaya.
Uy, lalagay ate.
Sa itaas, ay sa baba. Pakialam.
Kasi ganyan yung pat- yung pangil niya, pag pakatanggal mo yung pangil niya. Meron pa talaga doon sa likod niya. Namalo si mo sa kakaba.
Saan kaya ang ating? Matutod ka pa mo?
Ano? Otro kasi kung kung ako may patututong natin.
Matutod ka nga eh.
Tapos ano?
<laughs>
Sino mami pa eh?
Tingnan niyo si Naynay. <laughs> Ang tawa niya. Naynay! Bunaynay! Ba! Mama? Mama! <laughs> Uy, ang kumusta yung kalbo na yan? Ba? <laughs> Ang shiny ng ulo mo, be? Bunaynay! Kiss mama, kiss mama! Kiss! Anto di Dodo? Nasaan si na kuya? Ay, tulog? Tulog na si kuya, si ate. Naynay!
Naynay! Eh?
Bye-bye daw, Mama. Bye-bye, Mama.
Bye-bye, Naynay! Thank you for watching! <laughs> Nay, huwag kang malikot. Balik ka doon, balik. Mm. Yan po. Bye-bye po, kabebe.
Ano di?
Thank you for watching. God bless, Mama.
Andiyan kinukir na.
Chup, chup.
Ano di?